Magandang araw! May reklamo ako ngayon sa araw na to. Gahi talaga to si Speaker. Ba't ayaw tumakbong senador? Malaking problema yan, Speaker, pag hindi ka tumakbong senador. Paano na lang yung plano natin na... <laughs> Yung plano natin. Ay, plano nyo pala. Di ba? Nabasa ko sa Twitter, sa X, Speaker Romualdez sa 2025 elections. Siguro mananatili muna ako sa First District ng Leyte. Galing sa News 5. Nakakalungkot naman yan, Speaker. Ikaw yung inaasahan. Ganito kasi ang mangyari. Alam mo naman kung ano mangyayari pag manalo kang senador. Di ba? Magiging Senate President ka. Di ba ang balakid sa mga balak natin ngayon ay ang Senado. Kasi ayaw nilang pumirma doon sa ano, yung sa <laughs> alam mo na yun, di ba? Ayaw nilang ng ganun, hindi makakasundo, di ba? Para walang baguhin, walang i-amend doon sa constitution na para madali lang yung ano, jointly. <laughs> Kailangan manalo ka. So, huwag matigas ang ulo, ha? Huwag gahi-gahi, Speaker. Tumakbo ka. Ibuhos. Ibuhos lahat ng ano, pundo ng bayan. <laughs> Ay, ibuhos lahat ng ano, siguraduhin na manalo. Pero ito yung advice ko. Ha? Advice ko. Kailangan, kasi malaking gastos yan eh. Di ba? Hindi natin kasi alam, hindi natin hawak yung mga tao, di ba? Baka <laughs> kahit na ano, hindi natin control kasi yung mga tao, kaya lang ang ihanda yung sarili, no? Ihanda lang ang sarili. Tatanggapin kung ano man ang resulta sa eleksyon. Eh, balita ko, parang bago yung ano, di ba? Wala na yung Smartmatic. Bago yung ano natin <laughs> sa election, di ba? Sa computerization ng election natin, iba na yung may hawak. Eh baka <laughs> hindi pwedeng laruin yan. Di, Ihanda lang ang mga puso natin, di ba? Yung puso natin na baka naman, <laughs> baka sa laki ng halaga ng magagastos natin, eh, matatalo tayo. Paano yun? Paano yung ganun? Di ba? Masakit yun. So, ihanda lang natin yung sarili natin. Kaya ngayon, i-mindset lang na ayaw ko kasing tumakbo eh. Kaya napilitan ako eh. Pinilit ako. Pero umikot ako. Eh, last week, umikot ako. Eh, napunta akong Visayas. Nakikita ko yung naglalakihang billboard. No? Andun yung, ano, yung mga mukha. Hindi ko na lang banggitin kung ano yung nandun sa mga billboard. Andun yung mga naglalakihang mukha. Oh. May mukha ka doon eh. Yeah. Tapos sabihin mo, dyan ka na lang muna sa Leyte, First District, no? Eh, hanggang Davao, parang hanggang Region 10 meron eh, di ba? Yun lang nakita natin, <laughs> yung sa ibang lugar pa. Pero yun lang nga lang, yun lang, paghanda lang yung ano, lakasan ng ano, isa din yan, isang teknik to eh. Ito, isang teknik to para hindi masyadong masakit pag matalo. Di ba? Tapos mong gumastos ng lahat-lahat, naka-ano ka pa sa <laughs> administration, ikaw ang hari-hari sa admin, tapos matatalo ka. Di ba? <laughs> Hindi natin hawak yung tao eh. Di ba? Kahit anong bilihin natin yan, ano, kahit ano ba. No, maliban na lang kung ano, yung may control tayo sa election, ano, computerization, anong tawag mo diyan? Di ba? Kaya paghandaan lang, ihanda lang ang sarili. Oh, tama yan, tama yan! Huwag masyadong ano, vocal sa, tatakbo ako, mananalo ako. Oh, tama yan. Doon mo na i-announce pag ano, yung ano na talaga, yung filing na talaga. Di ba? Yeah, nice. Nice strategy para hindi masyadong masakit. Yun. Ay, 5 minutes. Yun ang gusto natin, 5 minutes lang. Yun lang. Yun lang ang reklamo natin. Ngayon. <laughs>